Ayan, Dada, dahil hindi ka na nambababae, deserve mo ng motor na fully paid cash. Char. On the way na nga kami para kunin yung pinareserve ko na motor para kay Dada. Actually, ngayong araw ay wala siyang kaalam-alam na pupunta nga kami sa may Honda para kunin nga yung pinareserve kong motor. Kaya nababakante nga kapag traffic, maya't maya nga ang tingin ko dito sa aking phone kasi hinahide ko kapag nagchat-chat yung Honda. O kasi na malaman ng Dada kasi nga sorpresa. Char. Biglaan nga ngayong araw ay nagchat nga ang Honda na meron na nga daw silang stock doon sa ADV 160. Kaya naman kahit naglalaba kami, sinantabi nga muna namin yung mga labahin namin para asikasuhin ito. O yan, nabulol na. Dahil abrupt nga ito, kaya naman hindi pa ako nakakapag-withdraw. Kasad na nga lang ako sa may gilid at sabi ko kina Dada, antayin na nga lang ako kasi wala kaming dalang cash. Matagal ko na nga rin pinag-ipunan to at matagal ko na nga rin tinatago to kay Dada. Actually, last year pa sana to nung October, sabay sana sa birthday ng Baby Bella, kaso nga lang napakalaki talaga ng disappointment ko. Kaya naman netong bagong taon, 2024, ay pinush ko nga rin talaga na makalabas ng bagong motor para kay Dada. Fast forward, ito na nga, nakarating na nga kami dito sa may Honda Baguio, sa may Marcos Highway. Sabi ko nga kay Dada, videoan nga lang niya yung mga ganap. Gulat nga siya nung nag-U-turn ako dito sa may Honda. Ang pinang-uto ko nga sa kanya ay meron kaming collab na seafood na restaurant at kailangan dun kami mag-lunch dito sa may Marcos Highway. Pero hindi niya alam, dito talaga kami sa may Honda pupunta. Hindi ko man alam kung nagulat nga ba talaga itong Dada or nasorpresa nga ba talaga. Pero nakikita ko naman sa kanyang mukha na nagulat naman siya at nasorpresa. Tignan niyo naman, may pabinat-inat pa. Nung sinabi ko nga na nandito kami para bilhin na nga yung pangarap niyang motor, ayan, hindi pa makapaniwala. Daw kasi nagjo-joke ako, sabay tanong kung anong kulay daw yung pinareserve ko.
Excited lang saya.
Papa.
Papa.
Mag-shoes na si Ligaya. Oh, excited na si Ligaya. Mag-shoes na.
<laughs>
Yeah. Daman ta. Naga ka man, ano?
<laughs>
Tapi kan para reserve nan ko red.
O, di ba? Ba't daw ako nagpapa-reserve, sabay tanong kung red daw?
Red or black. Which is three lang naman talaga ng choices ng Honda ADV.
Wari, ano ka na, top box na.
Di ba may pasabi pa na nakakahiya daw, pero tinatanong naman kung meron na daw top box yung motor na bibilhin namin, ay napo. Atras abante nga siyang palabas dito sa may sasakyan, pero sabi ko nandito na kami, napa-reserve na, kaya kailangan na namin kunin. Ayan, at napasultip pa nga sa sobrang excited din nito, hindi lang mapakali.
<laughs> Si Papa, Papa is excited.
Sabi ko nga dito kay Dada, wag na siya mag-ina-inarte at baka magbago pa ang aking kaisipan. Char. Eto na nga at bumaba na nga kami at ayan, may pabanikos pa. O, di ba? Pinag-dress ko pa nga itong sina Ate Ligaya at Baby Bella kasi nga special day to para kay Dada. Kapasok nga namin dito sa may Honda, ito nga, nagtitingin-tingin pa ang Dada ng kung ano-anong motor dito. Sabi ko nga sa kanya, wag siyang magtingin-tingin or magkita-kita dyan ng mga motor kasi mamaya baka magbago pang isip niya kung anong bibilhin niya. Eto na nga at pinababa na nga kami sa kanilang stock room para tignan na nga yung unit na kukunin namin. Alam nyo ba, nung bagong labas pa nga lang itong ADV 160 ay na-inlove na nga agad itong Dada. Kada gabi nga bago siya matulog ay lagi siyang nanonood ng mga Nakamotor na naka-ADV 160. Totoo lang, kung alam nyo lang, mabibingi na nga ako sa paulit-ulit nga niyang panunood sa mga ganito. Di ko nga alam kung pinaparinig-parinig nga niya sa akin para makabili kami ng ganito, pero ayun na nga. Oh yes, ayun na nga, ito na nga, kasi jay, bibilhin na nga natin. After a year nga na pagpaparinig nitong Dada, ito na nga, mabibili na nga natin itong pangarap niyang motor. Nahihirapan nga siyang pumili kung puti nga ba or red or black yung kukunin niya. Kaya naman sabi ko sa kanya, sakayan niya kaya lahat hanggang mapusuan niya kung anong kulay nga ba talaga yung gusto niya. Kung puti nga yung pinili niya at pinalabas niya at ayan nga, tawang-tawa pa nga itong bokong na to. Actually, maski ako nga'y natatawa, paano ba naman kasi panay sabi ang red pero puti ang pinalabas. Pero bago ang lahat, ito na nga, shoutout dito sa mga taga Honda na super babait and accommodating. At pati itong sina Sir Mark na nag-i-install nga dito sa side mirror na kukunin na motor ni Dada. O, di ba? Akala ko talaga red yung kukunin ni Dada pero biglang naging white naman. Pero maya-maya eto, nagbago na naman itong kaisipan ng Dada. Hindi na nga white at hindi nga rin red ang kukunin niya, kundi black na nga lang daw. Ay nako, buti na lang talaga at hindi ko pinadeliver sa may bahay kasi kung pinadeliver ko to, yung red or white nga yung kinuha ko talaga. Pero mahirap kasi mag-reserve dito sa may Honda Baguio kasi nga laging out of stock. Da merong dumadating nga daw na unit ay nasosold out nga agad. Anong chinat ako na meron nang available na ADV ay eto, wala nang patumpik-tumpik pa, pumunta na nga kami dito. Pagkatapos nga ma-install at ma-check ni Dada yung unit, eto, umakyat na nga kami para mag-settle. Kay Dada na nga lang namin ipapangalan yung motor kasi naman deserve naman niya at magiging sa kanya naman ito. Di bali, conjugal property naman yan kung magluko ulit. Char. At ayan, kinakabahan nga na excited itong Dada at panay-panay nga ang kiss niya and hug niya dito sa mga anak niya. Pero sa akin na bibili ang magbabayad ng motor, wala man lang kiss. Char. Grabe, grabe, kakamanifest namin, ito na nga, matutupad na nga. Okay na okay pa naman yung dating motor ni Dada, gumagana at nagagamit pa naman siya. Kaso nga lang, mahina na talaga siya sa akyatan kahit ilang pesa na nga ang pinapalitan ni Dada doon. Kaya nga kapag merong lakad ay yung sasakyan talaga yung dinadala namin kasi nga hindi ako maiangkas-angkas ni Dada. Totoo lang, minsan niisip ko nga kung mabigat ba talaga ako or mahina nga lang yung dati naming motor. Char. Pero understood naman yun na medyo mahina talaga kasi nabili namin siyang second hand. Eto at pina-fully paid cash ko na nga itong motor na bibilhin namin para itong Dada na nga lang magkakautang sa akin. Char. Pero napapaisip ako kung paano ako babayaran ng Dada gabi-gabi. Charot. Pagkatapos nga naming mag-settle, ito na nga at bumaba na nga kami kasi ready to release na nga itong unit ng Dada. Eto, sabi ko nga kay Dada, e-revolusyon niya kung mai-in love nga ba talaga siya. Char. Ayan na nga Dada, tunay na maiuwi mo na nga ang pangarap mong motor. Deserve na deserve mo naman yan kasi napakabuti mong tatay sa mga anak natin. Lalong deserve mo yan Dada kasi malaki din nga rin yung sakripisyo mo sa pamilya natin. Grabe, napakabait talaga ni Lord kasi binigay na naman niya itong isang blessing para sa amin. Ayan Dada, deserve mo to, hindi ka na mahihirapan dun sa dati mong motor. At maiaangkas mo na nga ako kahit mabigat ako. And higit sa lahat, makakapag long ride na tayo gaya ng pangarap natin nung mga dalagat binata pa tayo. Kaya naman, thank you, thank you so much Lord for this blessing. Siyempre, ikaw na nanonood, alam ko yung iba sa inyo ay nagmamanifest nga din dyan. Oh yes, i-manifest nang i-manifest nyo nga lang din yan and galaw-galaw din kasi balang araw ibibigay talaga yan ni Lord para sa inyo. Kailangan lang talaga natin sipagan at maging matyaga ba, kasjay.
Hi guys! I-share ko nga pala itong aking nilalaro na Masaya Game.
Bale, ito nga yung pinagkakalibangan ko ngayon at pinagkakaperahan ko minsan. Kung bet nyo, nasa comment box lang pala yung link. Pero bago ang lahat, bawal nga pala ito sa mga bata and play wisely.
Ito, marami kayong pwedeng pagpilian na laruin dito. Yung pinaka-favorite ko na nilalaro dito is yung Super Ace. Yan, Super Ace. Ito yung mas madalas ko nilalaro dito kasi mas madalas manalo kaysa matalo. Yun! Ayun, jackpot! Yeah. Oh, yung 10 spin. Meron tayong 10 spin. Tapos scratch. Ano ba 10? 10 na free spin.
Ayan, super duper ganito nga lang kabilis maglaro dito at manalo. Man laging-laging panalo, minsan may patalo din, pero mas madalas talaga yung panalo. Try nyo nga itong Super Ace kasi mas madalas talaga ang panalo dito eh. O, diba, kagaya nito, 48 pesos, 20 pesos nga lang yung tinaya ko hanggang umabot pa ng tumataginting na 562 pesos eh. Minsan itong Minesweeper naman ang aking nilalaro kasi pareho nga lang sila ng Super Ace, mas madalas ang panalo. Bali, iwasan mo nga lang yung bomba dito para ikay manalo ba, kasjay. Gaya nito yung 32 pesos ko, ayan, naging 65 pesos na. Hanggang umabot pa ng 80 pesos eh. Pero kapag naka-apat or limang box na kayo, i-withdraw nyo na nga yan agad-agad. By the way, GCash nila kayo babayaran dito, kaya i-bind nyo din yung GCash nyo. O siya, if bet nyo, nasa comment box yung link and play wisely po.